Nance TV 18 and si Helen. Pa-birthday nila sa akin. Kakain kami ng inasal. Ganda ni Nance TV 18.
Welcome to my channel. Nix Vlogs. Mommy Perly Vlogs.
Ay, adjust mo
Ako muna yung asawa mo ngayon. Aba, ayaw.
Siyempre. Binibidyohan ko yung ano, chicken na sunog. Sa halip na ipopromote ko sunog.
Yan yung akin yan. Ano daw sa'yo eh.
Naiinis ako sa kanya kasi kung ano ano yung hinuhuli sa labasan, isang beses
Halo-halo time.
Baka naman ano.
Ang ganda ng nanlibre. Ang ganda ng nanlibre.
Dalawang araw pa rin nakatali. Itong anak ko, napansin na nakawala. Hindi pa niya eh, sinabi tuloy yung tali. Ngayon, kaya ako natakot kasi nawala yung pusa ko nang may tali.
Ah, baka naman di nakawala.
Pag may tali, ibig sabihin may alaga.
Oo. Kasi pag yung nakawala,
May-ari naman kasi nilagyan ng, hindi niya malalagyan ng address ng bahay. Hindi tuloy makabalik-balik.
Dapat ang cellphone number niya sa leeg. Kuya, pa yung rice.
Mami Perly Vlogs.
Siya lang yun.
Ano Pati po nila sa akin kasi last birthday.
Di ba? 15 seconds.
Kasi nanay ko yung rice pala.
Kuya, thank you. Subscribe yung aking channel, Mami Perly Vlogs.
Awa.
Thank you.
Ang iniisip ko nga, di baling nahuli siya, may umuwi sa kanya. Wag lang yung pinatay siya.
Ginosiopao.
Oh, kasi hindi kasi nakatali, eh baka tinrim.
Hindi na sa inyo
Inalagaan niya, tinago.
Pati chicken.
Ayan, pasalubong po ni ano ni Mrs. Helen from Bicol. Ate Ann Bicolana, oh, pili tart pala ang tawag dito. I-try nga natin kung masarap, Ate Ann Bicolana. Pag hindi to masarap, Ate Ann Bicolana, nako. Hindi ka na Ate Ann Bicolana.
Saan ka ba sa Bicol napunta? Legazpi.
Ayan po yung galing ng Bicol. Pasalubong niya sa amin. Try natin kung anong lasa. Ayan pala yun, guys. Tikman natin kung masarap.
Kailangan pagka nagpabook sila, pupunta ka.
Ah, nagbukas Tagalog ako.
Di ba nagsabi palitan ko yung profile ko?
Hindi.
Oo.
Kasi ako yung baba, kaya lagi walang pera.
Ay, ko masakit lang ipin ko. <laughs> Si Michelle kasi nag-picture mo. Ah, ganun ako.
Ako nga sabi ko eh, pag ako nagkapera, lalagay ko profile ko. Hindi.
Walang Bicol. Bye, Inasal!
Bye-bye, Inasal!
Inasal! Bye, Ate Mayet!
Miss Helen, thank you.
Thank you. Wala na mga ano, dapat lalagyan mo ilaw.
Uwi na! Ay! Bye!
Lalagyan mo ilaw.
Yeah.
Magaling na bibit ng ganyang maleta. Pagkalaki-laki.
Oh, ikaw.
A few moments later.
Hello guys! Good morning, good morning! Katatapos ko lang mag-live at ayan, magbibideo tayo ng bag regalo ni Sis Helen dahil kagabi ay nag-date kami. Nag-date kami kagabi ni Nance TV 18, ni Ate Mike at ni Sis Helen. Mega love shout out, Sis Daisy. Namiss ka namin dahil hindi ka namin nakasama kahapon sa aming date na biglaan. At ito na nga, may pasalubong sa akin si Sis Helen na bag. And ayan, pwede siyang isabit. <laughs> Ayan, ganyan siya. Ganyan ang bag. Wala lang. Alam nilang mahilig ako sa bag, kaya ayan. Bag na forever. At may kasama itong wallet na maswerte. Ayan. Wallet, lalagyan ng coins. Lalagyan ng barya. Ang dami-dami ko ng wallet, guys. Ang dami ko ng lalagyan ng barya. So, hindi naman ako mahilig mag-wallet. At nagwa-wallet lang ako pag may lakasan kaming lakad. Kailangan ay maganda yung wallet kahit walang laman. <laughs> Ayan, maganda itong lagayan ng barya kasi ano, pagbukas mo, ayan. Tsaka medyo makapal siya. Ayan, Sis Helen, salamat. Ate Ann Bicolana, tinanong ko na kay Sis Helen kung magkano yung pamasahe. Bicol to Manila. Mura lang pala, Ate Ann Bicolana. Kayang-kaya na natin pag-ipunan. Ate Ann Bicolana. Ayan, Ate Ann Bicolana, tinikman ko na to kagabi. Kaya lang, hindi ako nasarapan. Hindi siya, basta hindi siya masarap. Basta ito ay galing ng Bicol. <laughs> Ang daming daldal. Ayan guys, salamat! Huling celebrate namin kagabi ng aking kaarawan. <laughs> Din ang aming celebrate sa aking kaarawan. Kagabi kami nagdiwang sa ano lang naman, simpleng hapunan sa Inasal. At alam nyo ba guys, muntik na ako magtaray doon dahil yung aming chicken ay mga sunog. Sa sobrang ang dami na kumakain sa Inasal, grabe. Yung mga binigay sa amin na chicken ay sunog at muntik na ako magtaray doon. Sabi ko, bakit yung chicken na napunta sa akin ay sunog? Ganito ang seste. Sabi ko, ay guys, wait lang. Papalitan ko yung aking chicken kasi sunog. Ayoko ng sunog. Aba, ang sabi ni Nance TV 18, sige. Pag namin makakasabay sa pagkain kasi kami ay kumakain, ikaw pa ay nagpapapalit ng sunog na chicken. Ang ginawa ni Ate Mayet, pinalitan niya yung aking chicken na hindi sunog. Pero yung kay Ate Mayet na chicken ay medyo sunog din. Kaya Yung kinain namin na chicken sa inasal ay medyo sunog. Pero nag-enjoy kami, guys. Sobrang tawanan namin. Ganun talaga, guys, pag ang mga kasama mo ay mga super, super, super duper close at super duper duper mo na mga BFF. Lahat ng tawa, yung mga <laughs> kumakain sa paligid. Lahat ay tumaano, lahat ay nakaganon sa amin, tumatanga sa amin kasi ang lalakas namin tumawa. Ayun guys, napaparami naman yung aking chika. Sa madaling salita guys, kami nag-enjoy kagabi sa inasal. <laughs> Kahit mga sunog yung aming kinain. Bye, bye, bye! Bye, bye, bye! Pinilex ko lang itong regalo ni Sis Helen sa akin. <laughs> Bye, bye, bye! Chup, chup! Salamat sa mga panonood nyo sa aking live, sa aking YouTube, sa lahat ng mga dumadalo sa bahay ni Mommy Perly Vlogs. Mabuhay! Mabuhay palagi tayo dito sa YT World kahit tayo ay minsan ay walang views, walang revenue. Ayan, tayo ay magdutdutan pa more, papatagal ng stress, pampatanggal. Ayan, bye-bye. Kayo lahat ang nagpapatagal sa akin ng stress. Kayong lahat ang nagpapatagal sa akin ng stress. <laughs> Bye, bye, bye. Mega love shout out, Team Original. Mega love shout out all. Alam nyo na yun kung sino kayo. Basta original ang sakalam. Bye-bye.